Baka umulan. Ilaw natin, right?
Ayan, papasyal na naman yung tropa.
Batang Sarawat si Kuya Russell.
Batang Sarawat. <laughs>
Batang Sarawat.
Ayun, igarayin nyo muna yung inyong mga ano.
Naka, nakakuha pa ng ano to eh. Ng, nakakuha ng subscriber to to eh. Titinda na ano Kuya Russell sa entrance.
Yung sa Laura Medical Center, binlag ko sila lahat nung nagpaano ako, nagpabunot ng ngipin.
Nakakuha ni Kuya Russell, titinda ng mga
Ay, aming ano, busing oh. Ayan oh, alright. Eh, tayo mo magpakita, bro.
Ano yun?
Baka pag-awag, pag, baka kasi mapag-agawan ng mga chikas pag nakita yung mukha ng aming uh, bossing eh.
Eh, oh, pag mga vlogger, papakain.
Ayan. Alright.
Yung maganda yung vlog, kumakain tayo.
So mamaya na lang, intro lang ha. Ta welcome ulit sa Cruzader three seven seven Vlogs. Yan channel. Ay, mamamasyal mga tropa. Makikiano lang ako. Makikisabay. Okay, so bye-bye for now. Ayan na malengke guys. Alwasim, Alwasim Fish Market. Ito ba yan? Hindi lang naman ano, hindi lang naman na uh, isda yung kanilang binebenta diyan. Maraming mga ano nyo nga naman kahit yung mga Filipino foods. Ayan. Yan sa mga taga Riyadh dyan, ano, shout out sa inyo lahat. Alam niyo na itong sinasabi. Yan, alright. Pinoy Longganisa, ayan. Yan po, nakasalang yung ating ano doon, yung ating isda. Pinalinis ko lang. Saka salapa, kaya yung mga Filipino foods, oh, galing sa atin.
Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, di ba? Puro Pilipino, di ba? Doon naman, puro mga meat naman doon. Dito naman sa kabila, puro isda. Hindi, hindi. Ito sa akin. Pwede mo nang gamitin. <laughs> Nagbablog lang ako. Ganda rin ang kanilang division. Kasi banda ron mga gulay. Tapos dito mga groceries. Tapos, banda ron naman yung mga mga isdaan at saka meat yan. So, shout out sa inyo lahat yan. Uh, of course, sa ating team, Team Mayor, shout out sa inyo lahat. Pinapasadahan ko lang ito, no, bago ako lumabas. Yan. Okay. Fresh. Fresh vegetable, guys. Ito lang yung matatagpuan sa Al Salem, Batha.
Actually dito guys, ang maganda dito, makakabili ka ng ten riyals, fifteen riyals, twenty riyals. So kung, kung nagkakahalaga ng seventy-five riyals per ano, per kilo, ay pwede kang bumili ng gusto mo. Kaya pwede kang bumili ng tingi-tingi, ganyan. So malaking bagay din. Gusto mo makatipid ng mga nuts, dito lang kayo. Dami dyan. Sa atin, wala eh. Kahit saan ka, talagang. Ayun na pala si Red, oh. Oh, shout out ka muna.
Ha?
Shout out ka muna.
Kuya.
<laughs> Ayun mga tropa guys.
Shoutout sa'yo, Kuya Ras.
At, uh, ayan.
Nyog, saka manok na pwede. Oo. Ay, yan na yung manok na na.
Okay, may ulit. And guys, uh, thanks for coming and uh, maraming salamat sa lahat ng mga sumabaybay sa aking pong vlog, sa aking pamamasyal sa Batha. At uh, thanks for watching. Okay, this is your brother, CRUZADER three seven seven, say, God bless everyone and have a wonderful day sa inyo lahat. Bye-bye for now.